Hindi sumipot sa pagdinig ng Committee on Foreign Affairs ngayong araw ang mga naimbitahang opisyal mula sa tanggapan ng ehekutibo kaugnay sa pag-aresto at pag-turnover kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court o ICC. Nauna nang nagbigay ng abiso si Executive Secretary Lucas Bersamin sa pag-iit ng kanilang executive privilege. Ang detalye sa report.
Sa hearing ngayong araw ng Committee on Foreign Affairs kaugnay sa pag-aresto at pag-turnover kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court o ICC, wala ang mga kinatawan ng anumang ahensya o opisina ng ehekutibo. Matatandaang nag-abiso na si Executive Secretary Lucas Bersamin sa paggiit nila ng executive privilege. Samantala, pinag-aralan naman ng legal team ng Senado ang hiling na pagpapasubpoena ng komite ni Senadora Imee Marcos sa ilang executive officials para padaluhin sa pagdinig, ayon sa report ng Radyo Pilipinas. Kabilang sa mga pinapasubpoena ng Senate panel, sina Prosecutor General Richard Anthony Fadullon at si Philippine Air Force Chief Lieutenant General Arthur Cordura, dagdag pa sa report. Paliwanag ni Escudero, tila taliwas kasi ang pagpapasubpoena sa mga opisyal ng ehekutibo sa iginigiit ng Malacañang na executive privilege. Janeza Garcia, IMINDS, Philippines.